Ryan Tugawin, ginamitan naman niya ng kamikaze moves dito si Angel matapos niyang pinagod sa pagtrangko. Ito binanatan at pinakalas na naman ito solo breakaway at biglang naflatan dito si Habinyal. Sayang yung kanyang breakaway at dream at yan na naman dito si J. Apple of the dahan-dahan gumagawa at nasa likuran din si Alexis dito. What's up mga sir, for today's video, Padjak Trek Criterium Cycling Race 2025. Magandang laban to dahil sanction ng UCI. Marami tayong natanong ka na bago sila mag-start, ang sabi nila ay gusto raw nila makapasok ng top 10 dahil para makalaro sila sa darating na February 24 to 28. Ang tanong rin kaya, paano naman kaya ang first and second and third, dahil top 10 lang daw talaga ang hinihingi nila. Kaya abangan natin rito kung sino ang mananalo rito dahil maraming gustong lumaro sa darating na national. Ang tanong, makakapasok kaya ka rito dahil nandito ang mga malalakas na hindi basta-basta yan papayag na sila rin ay matatalo rito sa ating mga amateur, kaya nangangarap talaga sila na makapasok kay top 10 man lang rito. Kumbaga 1 hour plus 3 laps ang ating laban. Magandang abangan natin rito an Lago nasa harapan, Marso Dario at saka nandito mga Victoria Sports na yung mga kanilang laban eh talagang dalahan sila rito, kaya magagawa kaya na dito na maiksi yung ruta nila dito ha. Parang 2 kilometers lang ata ito. Oh, ito na, nasa harapan si Edjon Angel, ito yung ating peloton rito. Kumbaga lahat pa sila ay nagpapakiramdaman na muna dito, humahanap ng tamang tempo, pero si Kenneth Solis ng Team Army bumanat na para makakawala. Abangan natin pag U-turn ito, dahan-dahang umagwat Kenneth Solis, pero si Jetro ay hindi rin siya nagpapaiwan, galing sa kanan, dumaan, bumungad sa harapan. Nasa harap din mga Team Derena, kaya napakagandang laban to rito. Kung paano kaya sila makakapasok ng top 10 dahil lahat ng mga nakakausap natin kanina ay sabi na White Mix, sana makapasok kami <laughs> ng top 10 para makalaro sila sa darating na national championship sa 24 to 28. Paano naman kaya yung first and second third? Ayaw niya ba yun? Dahil mahirap daw yun. Kaya top 10 lang talaga raw ang kanilang hinihingi. At si Jetro kanina pa to siya gustong bumungad at mag-solo breakaway kaya siya rito. At Victory Sports, sila yung humahawak. Kenneth Maramba, Erickson, Adrian Fari, andito sa Benito at saka si Archie Cardania. Marami sila dito sa likuran na nag-abang-abang ng tamang tempo rin dahil hindi ka rin pwede mag-uubos ng maaga. Kailangan mo rin talagang gamitin ang diskarte mo dahil kapag wala tayo diskarte rito, kahit malakas tayo, eh mauubos ka at may pasahero dyan si Idol. Daniel Tugawin, Edson Angel, Lago, Mike Broilo rito. Oh, grabe, nakachika agad siya rito. Tugawin, hindi rin siya nagpapaiwan rito. At ang ganda ng ating laban, umagwat na sila. Pero ang mga Victoria dito ang nagkokontrol sa harapan ng peloton. Kumbaga dinadala nila dito. Kumbaga dahil wala silang sprinter dito ngayon, sino kaya ang re-remate sa kanila? Dahil wala si Ian, wala rin si Marcelo dahil nasa Thailand. Kaya abangan natin rito ang mga Victoria Sport dahil syempre mga kanya-kanya mga gameplay na doon sila at nasa harapan. Si Angel doon, no? Kasama doon sila Tugawin kaya napuputol. Ang peloton at peloton natin dyan ay nagko-control din mga team Victoria Sport. At maraming salamat sa lahat ng buong time. Excellent. Another shout out rin kay Wilson Iscano, Arwin Isan, Pablito Alikaway, Nelson Sanchez from Carson, California, USA. Ito nasa harapan. Excellent Noodles. Dinadala ni Angel si Mark Tugawin, Daniel Edson, Eden Farma, Ryan Lago at kasama doon si Jitro at saka si Erickson dyan at Kenneth Maramba rin dito. Ang bit-bit ng peloton at nandito pa si Landerson, nandito rin si Apple of the Eye, Jay Evangelista. Mapapalaban siya rito. Ha, si Bora dito nagmamasid-masid sa gitna ng peloton kung paano rin siya kaya makakawala. At ito na, di rin ang humatak si Erickson ng dating team Bike Chick PH, ngayon ay isang Team De Reyna. Kaya magandang abangan natin rito ha, dahil siyempre maraming nagpupursigi at nangarap talaga na makapasok ng top 10 dahil ayaw nila yung first and second at saka third dahil mahirap daw kunin. Kaya top 10 lang talaga ang kanilang hinihingi rin dito ha. Kaya abangan natin rito. Shout out sa lahat ng mga nag-iensayo, kumbaga naghahanda sa darating na National Championship 2025. At maraming salamat din kay Sir Alex Bilan. Ito yung peloton natin at may mga sumubok talaga. Mag-attempt ng breakaway, Angel. Kasama na dito at saka Go for Gold, Victoria. Dumadapa na dito sa harapan, no? Grabing diinan ron at kasama dito si Jay na nakabungad rin, si Jomar, Kenneth Maramba, ito. Talagang sinusubukan na dito ni Jay na talagang bubungad rin siya. Kumbaga, syempre nakikiramdam lang din dito si Jay dahil sa MTB, ibang galawan rin yon. Kumbaga dito sa RB, lahat kayo ay matutulin, yung maintain at saka tiis. Doon talaga sila magkakatalo rin. Daniel Tugawin, Lago, nakabungad na rito kasama si Mark Roylio rito, apat pero parang ayaw nila Maitutuloy rin yung kanilang breakaway rito dahil kailangan mo talagang dumiskarte rin dahil kapag ikaw ang magdadala dyan, yung mga nasa likuran din ang re-remate, kailangan mo talaga ng diskarte plus lakas. Kumbaga hindi mo pwedeng ubusin yung lakas mo dahil yung mga nasa likod yun talaga ang mananalo. At marami na rin tayo mga nakikitang kumakalas din dito dahil yung pabalik ay napakakunat rin. Dahil napakalakas yung hangin dahil February ngayon at shout out sa lahat ng mga my God date sa February 14. Baka naman kung doble kaya na pahingi ng isa, <laughs> ibigay nyo kay WhiteMix. At ito tatlo kasama si Renante at Javier at si Miguel. Ito na yung tatlo nakawala na dito. Javier hinatak. Ito yung harapan ng peloton, Bayani. At saka si Daniel ang nakabungad at Lago rin. At Derena, 1 hour plus 3 laps yung ating laban rito. Kaya matagal yan. Kung baka kailangan meron kang plano dyan na talagang matatansya mo na hindi ka dapat mag-uubos ng maaga at biglang umatras yung dalawang kasama ni Javier rito. At ito may naghabol standard, Archie Cardania. Nasa likuran din si Jay. Javier umagwat na si Miguel, napapaatras sa hatak ni Javier at dinahan-dahan lang din. Pero napakakunat yung pabalik dahil napakalakas ang hangin. Angel at nandito rin sa likuran si Daniel, si Jay. Magandang abangan natin rito ang isang matinik sa MTB, si Apple of the Eye. Kung paano kaya siya rumimate rito ha? Dahil nandito ang mga pro na. Kung sa Iloilo ay nandun din yung mga pro eh. Kung mga continental yun dati. Sila Carcueva. Pero dito ay mapapalaban talaga siya rito at masusubukan yung kanyang lakas din sa MTB pagdating dito sa RB at ito tuloy-tuloy na yung solo breakaway dito ni Javier ha, dahil tatlo sila magkasama, Victoria at saka Go for Gold at nakabungad rito si Jay para control. Kailangan iaagawin dito yung harapan ng peloton para tumulin sila dahil kapag Team Excellent Noodles dyan ang magkocontrol, malamang ay talagang babagal yan dyan. At tuloy-tuloy na rito si Javier sa kanyang break ay mabigat yung kanyang maintain siguro dyan ha, dahil malayo pa eh. 38 minutes pa tayo. Kumbaga hindi pa natin alam kung masasagad na ba niya hanggang finish line dahil kapag gumalaw na ang peloton rito, mas malakas ang puwersa. Kumbaga nandito pa ba ang Victoria Sports dito na sila ang nagkukontrol sa harapan ng peloton. Yun nga lang, eh wala dito sila iyan. Kaya abang natin kung anong mga diskarte nila rito at Lago rin, nandyan rin sa harapan rin. Kumbaga Marami ang naghahabol talaga sila dyan. At ito, Javiniar, tuloy-tuloy rito yung kanyang breakaway. Ang bigat ng maintain niya rito. Pinipilit dito ni Javiniar na makakausad siya sa ahon. Dahil kapag nakausad siya, at talagang tinitiis niya rito, matulin rito si Javiniar. Oh. 45 to 46 dito kanina ay nag 37 siya. Dahil napakalakas ang hangin at ito ay kumuha tayo ng pagkakataon rito na makasabay dahil maabutan tayo na kapag sumabay tayo rito eh. At ito ay napakabigat yung maintain rito ni Javiniar. Oh. Talagang ang iniisip niya dito na matutuloy talaga siguro niya dahil alam niya na kapag gumalaw ang peloton mas malakas talaga ang puwersa, pero talagang iniisip niya na talagang itutuloy niya kapag walang maghahabol dito dahil kapag dumikit rin ang grupo dyan, meron din si Javiniar rito na kakampi niya, yun naman ang kakounter dito. Kumbaga, kinokontrol lang muna sa mga team Victoria dahil kapag idikit nila kagad rito, marami ang mag-angatan, mapapagod naman sila sa kakahabol kaya tinatansya lang dito yung kanya breakaway rin. Kumbaga, meron tayong mga nakikitang kumakalasin dyan. Andyan ang mga team Army din. Talagang napakasolid yung maintain ni Javiniar dito at biglang sumabog yung gulong niya dito. Nako! Breakaway na sana at sumabog ito. Nako, napunit talaga yung gulong dito ni Javiniar at ito ay sinusubukan pa niya dito na i-running flat yan dahil sayang yung kanyang breakaway rito dahil sumabog. Kumbaga nasa breakaway na siya. Kaya ito ay kailangan niyang gumawa ng diskarte rito para siya ay makakausad na flat. Talagang nahiwa yung gulong niya. Sa likuran ito, nakapagpalit siya ng gulong kaya ito ay tumuloy siya rito. Pero syempre may tama na yan dahil yung diin niya kanina ay bumagal na siya at ito ay tinatansya lang talaga rito sa mga team Victoria na hindi talaga nila idikit kaagad dahil kapag idikit nila dyan, nako, mag-angatan talaga yung harapan ng peloton at ito yung ating breakaway, tuloy-tuloy na naman dito si Javiniar dahil kanina ay na-flatan siya rito. Kumbaga sumabog, nahiwa yung kanyang <laughs> gulong. Kumbaga solid na sana yung kanyang speed kanina, yun nga lang eh, dahil sa flat, kumbaga, pero ito ay hindi naman siya inabot, pero kunti na lang talaga yung agwat niya dito at ito ay sinusubukan pa niyang makakausa dito sa ahon dahil napakalakas din ang ahon. Kumbaga, ang mga Victoria dito, tinatansya nila yung kanilang Habol rin dito ni Javiniar na talagang hindi nila ididikit muna at hinayaan na muna dito si Javiniar na mapapagod. Kumbaga, syempre kumbaga mahirap talaga suluhin rin ang breakaway dahil kapag gumalaw na ang peloton, mas malakas ang puwersa. Kumbaga dito natin masusubukan kung ano kaya ang tiis dito ni Javiniar dito dahil syempre marami ang peloton laban dito sa nag-iisang breakaway natin na si Javiniar. Kumbaga tatlo sila magkasama kanina. Yun nga lang talagang bumitaw yung dalawa, si Renante at saka si Miguel ng Team Victoria. Ito, kunti lang yung agwat niyan. Pero talagang Team Excellent Noodles din ang nasa likod at kumunti na rin yung ating peloton dahil napakalakas ang hangin. Grabing tiis dito ni Javiniar para siya ay uusad pagbalik niya rito sa ahon. Kumbaga sa lusong naman, doon naman siya tumatakbo siya ng 60. Yun nga lang pagbalik ay 36 to 37. Kaya siya rito dahil malakas talaga ang hangin at tinatyaga rin niya rito na siya ay makakausad rin. Kumbaga hindi naman siya nagmamadali rito. Kumbaga maintain lang din yung kanyang speed rito dahil alam niya na kapag dumikit rin siguro yung peloton ay nandun rin yung kanyang mga kakampi na yun naman ang kakounter dito. Ito, solid na solid yung sipa dito ni Javiniar. Kumbaga tiis talaga ang kailangan kahit na flatan siya kanina pero ay talagang gumawa siya ng diskarte. Ayan o, konti lang yung agwat niyan. Kumbaga kayang-kayang dikitan yan kung gusto at kung idikit nila kaagad rito. Yun nga lang, alam nila na nandun si Tugawin, marami pa sa likuran ang kakampi ni Javiniar kaya tinatansya talaga nila dito at hinayaan na munang mapagod yung ating solo breakaway. Ito 35, nakakaramdam na rin dito si Javiniar siguro nangapagod rin ha dahil kanina bumagal siya eh. Kumbaga nang hinayang rin siya na talaga hindi niya ituloy kanina nung nakita niya nang sumabog yung gulong, kaya tiniis niya rito kanina na maka-U-turn at makapagpalit ng gulong. Maraming salamat din kay RGH TV ha dahil ito ay umangkas tayo sa kanya rito para ma-video natin. Ito na yung breakaway. Tuloy-tuloy na siya rito at parang unti-unting umagwat rito si Javiniar sa kanyang breakaway dahil maraming kumakalas na rito. Maliban sa hangin, syempre kalaban mo talaga. Ang nagpapabigat rin ito, mga Victoria pa rin ang humahatak rito sa peloton, no? O mga kinokontrol na muna talaga nila rito dahil kapag idikit kasi nila, andyan pa si Tugawin na iwan, Marso Dario, andun rin si Jay. Ito yung breakaway natin, tuloy-tuloy pa rin siya rito. Kumbaga napakasolid at napakahaba rin ng pantiis dito. Oh. Ramdam na ni Javiniar yung kanyang hingal rin dyan dahil nag-start siya sa 38 pa ha. Kumbaga 1 hour plus 3 laps, kaya napakabigat pa rin yan. At si Miguel na naman ang humahatak rito. At si Tugawin, Archie Cardania, si Matt, si Peter nandito pa sa likuran dahil maraming nangangarap kahit makapasok man lang sila ng top 10, pero napakahirap din yan makapasok kahit top 10 man lang dahil ayaw na nila sa first and second third dahil mahirap daw yun kukunin. Ito, pabalik na naman dito si Javier. Kumbaga ito yung mga tiisan talaga nila dito dahil malapit na ang laro ng national. Kumbaga kailangan talaga may tune up race din. At ito nagtatawag na si Daniel ng Team Victoria. Ito tatlong magkakasunod, Kenneth Maramba, si Miguel Jan. Pero nandito naman sa likuran ang mga Team Excellent Noodles na siyempre kapag dumikit man kung sakali doon sa first group na solo, sila naman ang babanat dyan. Kaya ito ay tinatansya talaga, no? Kumbaga hinayaan na muna. Kumbaga kahit sa ibang bansa rin, ganun talaga, no? Pero siyempre Pilipinas, ibang galawan rin eh. Dahil kapag dumikit, eh, may mga magja-jump eh. <laughs> Kumbaga, hindi sila mag-aabang at mag-aantay ng remat yan. <laughs> Kumbaga, magja-jump talaga yan sila. Ito, Victoria pa rin ah. Ang humahatak rito, Marso Dario, Lago. Sige ito, marami na tayong mga nakitang kumakalas, kumunti na. Yung peloton, yung tiis talaga at saka yung maintain la rito rin. At si Miguel lumipat na sa likuran pa, balik na naman yung ating solo breakaway. Ito, may naliligo na. Groggy na yan dahil napakainit rin yung ating panahon kanina. Pagdating natin dito, eh, napakalamig pero pinapalitan naman ng init ng panahon. Sabay nag-init rin si Javier dito sa kanyang breakaway at ito ay tuloy-tuloy na kaya at masasagad na rin kaya niya hanggang finish line. At Victoria, dinahan-dahan na muna nila rito. Iniisip na siguro nila rito na parang wala na kayong pag-asa o hahabulin pa natin yung solo breakaway dahil dahan-dahan lang umagwat eh. Dahil syempre medyo late siguro yung kanilang habol din.
Namin dyan, pinahirapan kami kanina.
<laughs>
Shoutout po. Ulam anong ma?
Na, shout out dan sa mga kabataan kung anong ulam bang araw. Ay, ito na yung solo breakaway. Napakabigat yung kanyang maintain na rito ni Javier dahil yung tiis niya rito na hindi talaga siya madidikitan rin dahil ito Victoria bumuka dito, pero pag nasa likuran naman Excellent Noodles, Marso Dario sinubukan niyang angatan at mag-jump dito dahil lumayo na nga si Javier, pero chika agad naman niya si Daniel kaya ito ay hindi niya tinuloy na. At nandito si Peter Bayani, nako, may pang breakaway pa kaya siya rito na medyo parang aatras na Siya dito sa likuran din. Ay ito, nakabalik na. Yung solo breakaway, may sumisigaw dito, sabi nila. White Mix 70 kph raw at Lago, sinubukan niya itong agwatan. Yung harapan ng peloton, pero nasa likuran naman. Itong si Marso Dario, si Matt, Alexis Pagara, nandito pa. Kumbaga, pakalasan. Ito na si Edjon Tugawin at saka si Archie Cadanya, hindi tumuloy at tuloy-tuloy na. Yung solo breakaway dito ni Joseph Bora. At last 2 laps tayo sa ating 1 hour plus 3 laps tayo, kaya ang ganda ng ating laban. Ito na, marami tayong mga nakikitang kumakalas din. At si Joseph Bora dito, talagang tuloy-tuloy siya rito. At Edson, hinatak niya rito dahil si Tugawin dyan, hindi siya pwede papalit dahil kakampi niyang nasa harapan at nasa likuran din si Erickson. Ito, dinahandahan na muna ni Tugawin. Siyempre, veteranong veterano yan, kaya hindi mautakan yan. Si Tugawin at si Erickson dito, tinatyaga rin niya dito na dumikit dun sa dalawa. Bayani, sinubukang umagwat rito pero parang inuubos na ni Bayani ang huling laban niya rito, huling lakas dito at tuloy-tuloy na. Yung solo breakaway ni Javiniar, kaya napakabigat. Ay, grabe yung tiis at ito, syempre. Tugawin ang nasa likuran, malamang ano kayang diskarte rito kay Edson mamaya dahil veterano si Tugawin at si Erickson din. Nagtsatsaga rin siya nga maghabol din dito. Ito yung grupo, talagang nagkakainitan pa sila dito ha. Eh, syempre, ganun talaga. Kailangan walang pikunan rin rito. Kumbaga, laro lang syempre, ganun talaga. Ito na yung ating solo breakaway. Last lap tayo rito. Masasagad na kaya ni Javiniar dito yung kanyang solo breakaway. Grabe ang layo nung kanyang gap na. Talagang 38 Sigas Tugawin, biglang binanata na pinapakalas dito si Edson matapos pinagtrangko rito. Ginamitan na naman ng kamikaze moves nako. Inutakan na naman dito si Edson matapos siyang pinagtrangko, sabay banat na naman <laughs> dito ni Ryan Tugawin. Kamikaze moves talaga ang Javiniar dito. Masasagad na kaya dito Archie, Binuka, Daniel, Alexis, nandito rin si Jay. At nandito pa si Lago rin. At abangan natin ang pagbalik ni Javiniar. At ito na nga yung ating champion, Joseph Javiniar ng Team Excellent Noodles Champion sa ating Padjak Trek Criterium 2025. Eh, ito naman si Ryan Tugawin. Dahan-dahan na siyang umuusad rito. Aabutan pa kaya siya rito ni Edson dahil nasa likuran na, pero ginamitan ng Kamikaze moves dito ni Ryan Tugawin. Pinagod lang muna <laughs> dito si Edson bago binanatan at top 10 tayo rito. Sino kaya ang unang babanat? At ito na si Apple of the Eye. Biglang bumanat rito at nasa likuran dito si Alexis, umahabol si Daniel rin pero umagwat na. Ibang klase talaga kapag sprinter dito. Talaga nga inutakan na muna nila rito. At ito pang-apat si Jay, pang-lima. Congrats sa lahat ng mga nananalo. Kita-kits ulit tayo sa ating next videos.
Excellent Noodles! Excellent Noodles! Excellent!